Naku. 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 My God. 2,300. May abono pala. 2,300. Eh wala na akong pera. Paano kaya? Mag-withdraw muna ako. Guys, sa hindi magandang pangyayari, na-scam tayo. So naka-pick up na ulit tayo, papuntang Pasig naman. Makati to Pasig.
Hello?
Hello, good afternoon po sir. Lalamove po.
Good afternoon.
Apo.
Sir Noel.
Apo. On the way na po ako sir.
Bali, nabasa mo na ba? Apo, noted po. Bali, nabasa mo naman po yung notes na nilagay ko, sir.
Apo sir.
Okay. Paki-update na lang ako pag nasa pick up location ka na, ha?
Okay, salamat. Salamat po.
Thank you.
My golly. 2,300. May abono pala. 2,300. Eh wala na akong pera. Paano kaya? Mag-withdraw muna ako. Hahanap muna ako ng ma-withdrawhan. So mamaya na lang guys. Mag-withdraw muna ako. Kasi may aabonohan na 2,300. Pero nagawa naman natin to, may tip na 200 daw. Okay guys, nagbabalik. Magtatatlong oras na tayong bumabiyahe at ngayon punta na tayo sa pangatlo nating booking. Bali may aabonohan 2,300. Di ko alam kung ano yung pipick upin ko pero doon natin malalaman. Pinapaabonohan tapos ang halaga yata niya ng pamasahe from dito sa Makati 300 plus. Tapos mayroong tip na 200. So sabi pagka na-complete yung task, bukod doon sa 300 plus na or 200 plus na bayad, eh magtitip pa raw ng 200. Tingnan natin.
Kaya ang ginawa ko, nag-withdraw muna ako eh. Dahil wala akong hawak na pera. Pero sana wag tong scam kasi may mga napapanood ako eh, katulad yung kay Julio Fabian Vlogs. Shoutout nga pala kay Julio Fabian. <laughs> Yung lagi kong pinapanood na Buhay Lalamove. So, eto. Nandito na rin ako. Nagbabiyahe. Okay guys, balik ako kay mamaya pag na-pick up ko na yung item.
Paki-check na lang, paki-wait po doon. Ipa-forward ko na sa'yo.
Ah, sige po. Ma'am, babayad na lang daw ako. 60 po.
To, minimum to sir eh.
Okay po. Bali, sisingilin ko na lang yung ano.
Pumayag naman siya.
Oh, pumayag naman.
Basta ang out mo sir ha, 316 para iwas scam.
Okay.
Thank you sir.
Thank you. Ako, saan to? Katulad yung nangyari kay ano, kay Julio Fabian. Pinapabayaran sa 7-Eleven, malabo ito. Ay, Guys, sa hindi magandang pangyayari, na-scam tayo. Buti na lang hindi ko binayaran. Biro mo, magpapaabono siya ng GCash na 2,300. Tapos ako magbabayad. Pero sa number niya pupunta. Buti ko sa number ko pupunta. Tapos sinabi pa may tip. Kunyari magtitip ng malaki. Although nagpadala siya ng ID niya. Hindi ko na lang ipapakita. Pero hindi ka panipaniwala. Kaya from Taguig to Makati, bumiyahe ako na walang kinahinatnan yung biyahe ko papunta rito. Tapos nagbayad pa ako ng parking. Hanggang ano lang ako, 3 o'clock. Nagbayad ako ng parking ng 60 pesos kasi hindi pa pwedeng ano dito, nakatambay. Kaya ito, bumili na lang muna ako ng makakain. Dahil tanghalian na, alauna na, hindi pa ako kumakain. So, kain na lang muna ako. Bumili ako ng siopaw. Kain na lang muna tayo guys. After nito, saka tayo magtanggap ulit ng panibagong booking. Ha, balik tayo Pasig o kaya Antipolo. Hindi ko alam bakit may mga ganun tao na nagtatrabaho tayo ng matino tapos yung iba gusto lang makalamang. Kung magpapa-GCash ka pala, dapat ikaw na. Hayaan mong tao mag-GCash tapos sa number mo, anong i-deliver sa'yo? Resibo lang? Hindi ka pa rin paniwala. Kaya yung mga kapwa ko Lalamove driver, mag-ingat kayo sa mga ganong klase ng booking. Papaabono ng 2,300 sa GCash sa number nila, hindi. Huwag kayo maniwala dun. Kaya pala siya paulit-ulit, sabi niya, nabasa mo ba yung sinabi ko? Yung message ko, nabasa mo ba? Tapos eager na eager siyang mag-follow up. Ano, nandun na ba kayo sa pick up location? I-update nyo kaagad ako pag nandun na kayo. Tapos paki-ano kaagad sa akin ng resibo. Pagka ganon, wala namang pipick up yung item tapos papabayaran sa'yo. Scam yun.
Kaya dapat ano, lilinawin maigi. Saka babasahin maigi yung mga notes. Bagay, ganyan talaga ang buhay. Hindi mawawala yung mga scammer. Buti na nga lang, di tayo nagbayad. Pero nakapag-withdraw ako. Tinanong ko rin yung cashier eh, yung sa 7-Eleven. Kahapon daw minalo ko rin Lalamove. Motor naman, 900, pina Gcash. Pagkatapos, hindi na ma-contact. Paano makakontact? Kasi nasa kanya na yung pera. Yung pinapangako niya mga tips saka mga ano, paano mo babayaran kung hindi mo na may message, kung hindi na siya sasagot sa message mo. Sorry, hindi ko natatanggapin yung booking kasi delikado. Kung legit man ito at talagang babayaran niya ako, pero pasensya na lang po. Hindi ko po matatanggap yung ganong klaseng transaction. Mag-aantay muna ako ng booking. Panibago. Mamaya na lang guys. Nakakuha tayo ng booking from Makati to Pasig. Medyo maliit lang pero okay naman. At least makabalik tayo ng Pasig. Tawagan lang natin tong busy.
Hindi sumasagot.
Hello?
Hello? Hello, good afternoon po, ma'am. Lalamove po.
Opo, asan na po kayo?
On the way pa lang po, ma'am.
Ah, magpipick up kayo ng sa Yellow Bell. Tama ba?
Ito po yung sa ano, Block 43, Yellow Bell, 7 Yellow Bell po.
Oo. Doon kayo magpipick up. Ang drop off?
Ang Pasig po.
Ah, sige, sige po.
Sige po, on the way na po ako, ma'am. Punta na po ako.
Okay po.
Okay.
Wala naman.
Kumanan sa Santo Tomas.
Okay guys. Ay, ano, pipick up naman tayo ngayon. So puntahan na natin. Kumanan daw sa may Santo Tomas.
Kumaliwa.
Hush! Ano ba kumaliwa? Sabi mo kumanan sa Santo Tomas. Talaga itong si Wiso minsan. Kaliwa saan?
Kumaliwa sa Santo Tomas. Kumanan sa Makati Avenue.
Yun. Okay na. So andito na tayo sa Makati Avenue.
Pagkaraan ng 200 metro, kumanan sa Paseo de Roxas.
Yun. Okay guys. Balikan ko kayo mamaya pag na-pick up ko na yung item. Nandito na ako guys sa pick up location. Kaya nga lang problema, nalobat itong aking ano, hindi pala nagcha-charge. So, sana wag nang mabura yung aking transaction dito. Ito guys, ito lang hirap dito sa mga nagpalalamove. Ang hirap kontakin. Hindi ko alam bakit hindi sila sumasagot. Tapos busy.
Call failed. Siguro parang walang ano. Ah, hello po. Hello po, ma'am.
Yes po.
Good afternoon po. Ah, saan po ba yung Yellow Bell?
Asan na po ba kayo?
Andito po ako sa may ano eh, Santan Street. Tama po ba yon?
Opo po. Di ba may intersection sa Santan? Kanan kayo?
Ah, kakanan po ako.
Makikita niyo yung Kalsada Burger.
Ah, sige po. Ah, Santan Street. Kalsada Burger. Kalsada Burger. Ah, wala naman. Hindi pa matutunan to, okay lang? Okay lang po, boss. Yun guys, na-pick up na natin mga buns pala. Buns sa Kapati. So Kalsada Burger. So picture na natin. Picture na natin.
So, Pasig na tayo. Ito yung ating pangatlong pickup. Pasig.
Dumaan tayo sa 11, CP Garcia, North Taguig. Ang oras ng pagdating sa rutang ito ay katulad ng sa Sampaguita, Makati.
So, diretso lang tayo. Okay guys, deliver na muna natin to. At magkita-kita tayo uli sa drop off.
Kumaliwa.
Let's go!
Kumaliwa. Kumaliwa.
Oh, kumaliwa daw. Kakaliwa. Sige, sige, kaliwa. Auto shoes po.
Oo, to. Sa ano pa po kami yan? Malayo pa po. Abante pa po kayo. Ang pangalan po ng store is Calzada Burger po.
Ano pong landmark?
Watsons po. Or sa unahan po ng ano, nung Fashion Circle.
Ah, sige po, sige po.
Pagka nakita Fashion Circle, konti na lang po yun. Nasa unahan po kami.
Oh, sige, right side po ba? Left side?
Left. Sa kabi, ano? Right side? Right. Right side, di ba? Right side. Kung nasa auto po kayo, sa mismong sa linya po ng auto shoes, diretso lang po yun.
Apo.
Basta makikita niyo naman po Kalsada Store eh.
Ah, sige po, sige po ma'am.
Kalsada Burger po.
Salamat po. Papunta na po ako.
Okay po.
Yun guys, andito pala. Doon ako pinin ng Waze eh. Andito pala yung Calzada Burger. So ito, dito tayo. Dito ako mag hazard. Pwede ba dyan?
Bigat po. Ako na lang, ma'am. Okay guys, item drop off, transaction completed. <clears throat> Guys, bali wala na akong makuhang booking papuntang Antipolo. Nandito ako sa Pasig. Eh, alas 4 na. So kailangan na siguro umuwi. Nakatatlong biyahe lang ako. Nakatatlong booking lang ako. So pwede na siguro yun. So kumita ako ng ano, sa unang booking ko 317. Pero naging 200 plus na lang kasi babawasan pa yun ni Lalamove. Tapos yung sa pangalawa 148 at yung isa 150. So siguro kung susumahin natin, nasa 600 yung aking kinita gross, tatlong booking, mga dalawang bar ang nabawas sa gasolina ko. Titingnan natin ngayon kung magkano yung papagasolina ako. Titingnan natin kung magkano makukonsumo na sa gasolina. Tingnan natin <laughs> kung magkano yung kinita natin. Pero ito for experience lang naman to. Hindi naman natin to talaga yung kinakarir. Kumbaga parang libangan lang din. So sinubukan lang naman natin. Pero as long na mabawi natin yung gasolina natin, okay na yon. Nag-enjoy naman tayo magbiyahe.
Okay guys, uwi muna tayo ng Antipolo. So ayan guys, dito nagtatapos ang ating video. Sana may natutunan kayo at sa muli, maraming maraming salamat sa pagsama nyo sa akin sa biyahe. Maraming salamat at sana nagustuhan nyo ang video na ito bilang isang Lalamove driver or buhay ng isang Lalamove driver. Please like,
Share.
Subscribe and hit the bell button for more updates.